Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ito ang lahi ni Hesu Kristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac. Si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Juda kay Tamar sina Fares at Zara. Si Fares ang ama ni Esrom at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab. Si Aminadab ang ama ni Naason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz, at naging anak naman ni Booz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jese, na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat, at si Josaphat ang ama ni Joram, na siya namang ama ni Uzias. Itong si Uzias ay ama ni Jotam, na ama ni Akas. At si Akas ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases, at si Manases ang ama ni Amos, na ama naman ni Josias. Si Josias ang ama ni Jeconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Jeconias si Salatiel, na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud, na ama ni Eliakim, at si Eliakim ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok, na ama ni Akim. Itong si Akim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar. Si Eleazar ang ama ni Matan na ama ni Jacob. At si Jacob ang ama ni Jose na asawa ni Maria.
Si Maria naman ang ina ni Jesus sa tinatawag na Kristo. Sa makatwid, labing apat ang salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David. Labing apat mula kay David hanggang sa pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. At labing apat din mula sa pagkakatapon sa Babylonia hanggang kay Kristo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Panginoon. Salamat po at naririto kayo sa ikalawang gabi ng ating pong pagnonobena, siyam na gabi ng paghahanda bago po natin matunghayan ang pagsilang ng ating tagapagligtas na si Jesu Kristo. Siyam na gabi, katumbas ng siyam na ilan? Ha? Siyam na buwan. No, siyam na buwan, ha? O, yung mga absent kahapon, di ko alam kung saan kayo nagpunta kahapon. Unang gabi kagabi, no? At ngayon, ikalawang gabi na, ha? O, mabubuhay pa naman, eight months, ha? O, kailangan kumpletohin natin to, no? Pero hindi lang ito basta pagkukumpleto, ha? Hindi pwedeng, ah, yes, nakumpleto ko na. Pero pagkatapos mo makumpleto, ano ang natutunan mo? Kasi ito ay mga kwento ng karanasan. At sa bawat karanasan, mayroon tayong natututunan. Pangit man o maganda, mayroon tayong matututunan kung imumulat mo lang ang iyong mga isipan. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, makinig kang mabuti. Oh, medyo kaya pa naman kasi pangalawang gabi pa lang, no? Kaya pa, ha? Wala pang babagsak na leeg dyan, ha? Pero kaya pa yan, no? Maganda po kasi ito, bagamat, no, sa atin para bang, kasi noong hindi pa ako pari, no, pag nagsisimbang gabi ako, ito yung bahagi ng ebanghelyo na, ano ba yan? Nakaka-bored naman yang pakinggan, puro pangalan, no? Hindi ko nga maintindihan, hindi ko nga ma... kung sino yung mga pangalan na yan. At talagang hindi natin kilala dahil hindi naman tayo nagbabasa ng Biblia. Pero lahat ng binanggit dyan, nandoon mula sa unang bahagi ng aklat ng, no, ng Biblia, mula Genesis, nandiyan yung mga pangalan na binabanggit niyan. Pero ito yung genealogy. Ito yung lahi na pinagmulan. No, talagang inisa-isa.
Kasi pinahalagahan kung anong lahi o kung saang lahi ka nagmumula. Kung laha, ano, kung saan lahi yung pinanggalingan mo. Ngayon kasi ang mga tao, ang lahi ng aso ang pinahalagahan kaysa ang lahi ng taong pinanggalingan niya. Tanungin mo kung anong lahi ng asong alaga niyan, naku, memorize pa niya niyan. Pero yung lahi na pinagmulan niya, ay wala, dead ma. Di ba? Magandang mapagnilayan kasi ngayon, o naghahanda tayo, o makikita-kita na naman ang mga lahi, ang mga angkan, sa side ng babae, sa side ng lalaki, magre-reunion yan. Makikita-kita na naman yan. Ano mangyayari? Ha? Eh, tumatanda na. Sabihin nyo nga yung katabi ninyo, tumatanda ka na. Ha? Ano ba? Ano na ba? Yung ano ba? Nabubuksan ba yung pananaw natin? Eh, tumatanda na tayo. Tapos, ano nangyayari sa pamilya natin? Ano nangyayari sa pamilya mo? Kasi yung tinutunghayan natin doon, mabubuo ang isang pamilya. At bawat isa may kanya-kanyang kwento. Si Maria may sariling kwento. Si Jose may sariling kwento. Magkukumbay niyan. Kaya nga sabi, no, mula kay Abraham, mula kay David, hanggang sa pagkakatapon sa Babylonia, hanggang sa banggitin ang pangalan ni Jose na asawa ni Maria na magiging magulang o ama at ina ni Hesu Kristo. Yan ang lahi o salinlahing pinagmulan ni Jesus. Mga lahi na mayroong mga pasaway, may mga nagloko, may mga hindi naging tapat. Pero yun po yung isang magandang makita natin dito, no? Na ang katapatan ng Diyos, simula pa sa umpisa hanggang ngayon, nananatiling tapat ang Diyos kahit ang mga tao ay medyo pumalpak, pumalya, hindi naging tapat. Ang Diyos ay naging tapat pa rin sa kanyang pangako. Kasi po pwedeng nang, nang magka-problema si David, pwedeng ay wag na, sa ibang lahi na ako kukuha. Nung medyo panghinaan, no, si Zorobabel, si Salatiel, ay sa iba na natin itutuloy yung lahi. Ubusin na ang lahing yan. Pero hindi eh. Nagpatuloy. At lumipas pa ang ilang dekada, ilang taon, ilang salit lahi pa bago umusbong itong dalawang ito, si Maria, si Jose, na naging magulang ni Jesus.
Hmm. Okay pa tayo? Sigurado? Okay. So pag kayo po tinanong, kasi sabi ko nga kanina, magkikita-kita kayo, ano ang kwento mo? Kasi magandang pagkakataon kasi yun eh, no? Yung pag nagkikita-kita, ay yan yung anak ni ganito, na anak ni ganito, at alam mo ba, yung babae ni ano, ayan, ano na, no? Dugtong. <laughs> May dugtong ng ganun, di ba? No? Imbis na okay na sana, ayan yung anak ni ganito, ay matalino yan, doktor yan, kasi yung lolo niyan ay doktor din, at yung lolo't lolo niyan ay magsasaka. Ah, di ba? Nakikwento. Yun nga lang, no? Ang katotohanan, wala na. Ayaw nating pag-usapan ang ating pamilya. Hindi ka uusbong sa mundong ito kung wala ang pamilya. Kaya nga, di ba, sa kwento, sa mga susunod na mga araw, pwede naman si Maria lang. Pero hindi eh. Binuo ng Diyos. Ayon sa plano ng Diyos, may pamilya. Po, pwede naman, eh, mga babae nga ngayon, pwede nang mabuntis kahit walang asawa. Eh. Yung mga lalaki, gusto nga, anak na lang. Pero hindi yon ang plano ng Diyos. Plano ng tao yon. Eh, ang plano ng Diyos. Eh, pag kayo tinanong, hanggang saan ang kaya mong maikwento? Kasi marami sa atin, no? Marami sa pamilya ngayon, wounded. Wounded. Mga sugatan. Mga nasaktan ng pamilya. Kaya hanggat maaari, huwag nang pag-usapan. Lalo pa kung yung tatay mo nagloko, lalo pa yung nanay mo natukso din, wala na. Itinuturing na nga natin na patay na sila, wala na sila. Parang gusto natin putulin yung ugnayan natin na ayoko na sa kanila. Hindi na tayo magkakakilala. Pero kahit bali-balik mo man ang mundo, kayo pa rin yan eh. Kaya lang, dahil nga mas nananaig sa atin yung sama ng loob, yung galit, Kaya Paskong Pasko, ano nangyayari? Wala. Hindi one hundred percent. Hindi genuine yung pag, yung kaligayahan na gusto nating maranasan. Siguro pag nag-random ako, no? Pag pumunta ako sa, nasaan ang tatay mo? Ano kayang isasagot mo? Nasaan ang kapatid mo? Ano kayang isasagot mo? Masasagot mo ba o mas pipiliin mong wag na lang, wag natin pag-usapan yan. Masisira lang ang gabi ko, masisira lang ang araw ko. Pero, tinan nyo, kasi hanggat hindi natin binabalikan at hindi natin nakukuha ang aral na dapat matutunan sa mga pagkakamali ng nakalipas, uulitin mo lang ito. Masama ang loob mo sa pagkakamali nila, pero uulitin mo din yung pagkakamaling ikinasasama mo ng loob. Hmm. Nakukuha niyo ba? <laughs> Yeah. Kasi meron, hindi, hindi mo talaga mapuputol eh. Minsan, no? Mga lalaki, no? Masama ang loob nyo kasi nang babae yung tatay ninyo. Masama ang loob nyo kasi may ibang pamilya yung tatay ninyo. O pero ikaw, tinan mo, anong ginawa mo? Ginaya mo. Di ba? Nagalit ka sa tatay mo. O, bakit mo ginaya, ginawa? Bakit mo ginaya? Hmm. Kaya mga babae din, di ba? Parang history repeat itself. Hindi natin pinuputol yung cycle ng pagkakamali. Kaya nga tayo isinilang. Eh, pero mo, kaya nga mula kay Abraham, di ba? Binibigyan ng pagkakataon ng Diyos ang tao na itama ang pagkakamali. Eh, kung uulitin mo, ah, okay, di another generation na naman tayo. Alam niyo yun? Kaya eh, hindi matatapos. And I mean, isang biyaya nga yung laging mayroong ipinapanganak sa pamilya ninyo. Kasi habang mayroong pinapanganak, ibig sabihin, mayroong pag-asa na baka ito, ito na yung magtutuwid ng naging pagkakamali natin. Kaya lang nga, dahil ayaw nga natin pag-usapan, ayaw nga natin mabanggit, wala tayong maiturong maganda. Tingnan nyo, oh, mga, mga nanay at tatay, ayaw magpakasal. O yung mga anak, ayaw din magpakasal.
Hmm. O, anong gagawin natin? O, mauuwi na lang tayo lagi sa sama ng loob, eh, yung pagsisisi, paninisi, eh, dahil sa kanila kasi, dahil sa kanila, hindi, ang pagkakataon. Binibigyan ka ng pagkakataon. Gagawin mo ba yung ginawa nila o itutuwid mo yung pagkakamali nila na ikaw may ka rin buhay? Buhay mo na yan. Gagawa ka ng sarili mong kwento. Tatahakin mo ang sarili mo kung saan ka dadalhin ng Diyos. Pero kung iwan ka, no, may iwan ka doon sa sisisihin mo sila sa nagiging buhay mo ngayon, parang hindi, hindi eh. Kasi pag umabot ka sa tama na makakabili tayo ng <laughs> may pag um, <laughs> pag um, yan, dapat ganyan. Pag umaabot ka sa tamang pag-iisip, alam mo na ang tama at mali, ikaw na yan. Hindi mo na pwedeng banggitin o sisihin ang iba. Mapamagulang mo man yan o kapatid mo, kasi ikaw ang magdidesisyon na. Kasi na- nauuwi, di ba, minsan sa pagre-rebelde. Nagre-rebelde ka dahil sa naranasan mo sa kanila. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, tama na yan. Ayun. Ano? Hindi pwedeng, dahil manginginom, ay manginginom ka na rin. Yun yung dinadahilan natin, di ba? Nagiging excuse natin, eh, manginginom kasi yung lahi namin eh. O, kaya manginginom na rin ako. O di pare-pareho kayo, kaya ang sakit nyo lahat, may sakit sa bato, sa kidney. Pero hindi naman kasi dapat ganun. Kaya lang yun, laging yung conditioning of the mind, no? Ay, hindi kasi ganyan eh. Muli, no? Sa gabing ito, nawa mapagnilayan natin, ha? May pagkakataon tayong ayusin yung mga dapat na ayusin. May mga pagkakataon pa tayo para itama mo. At bumalik tayo sa tamang direksyon kung saan tayo dinadala ng Diyos. Kahit ano pa yun, no? Kahit na sabihin natin, very traumatic yung experience mo sa iyong pamilya, harapin mo. Kasi may susunod na lahi sa'yo.
Baka, ano, hindi ko alam. Sa lahi mo, baka sa'yo, sa'yo eh. Hindi natin alam. Sa'yo manggagaling yung susunod na congressman dito sa distrito na to. Sa'yo yan. Yan, lagi ngayon, di ba, no? Uh, dahil korap yung tatay, yung anak, korap din, yung apo, magiging korap din. Pero tuloy-tuloy pa rin kasi umaasa ang Diyos na mayroong isa na maninindigan na itutuwid niya ang tamang paglilingkod. Ganon din sa atin. Itong mga batang ito, no? Lalaki kayo, kayo na magdidesisyon kung ano yung tama at mabuti. Papatol din ba kayo basta-basta? Makiki, no, makikirelasyon din lang ba kayo ng ganun na lang? O pag-aaralan ninyo saan ba dapat, ano ba ang mabuting gawin? Hawa, no? Sa ikalawang gabi, habang at tayo nagninilay na makumpleto ang ating banal na mag-anak, ialay din natin yung ating mga panalangin sa ating mga pamilya, lalong-lalo na sa mga pamilya na nagkakawatak-watak dahil sa kanilang mga karanasan. Amen?